So what's up dyan mga kadalo, magandang gabi po sa inyo lahat. I'm John Adventure 92 po mga kadalo. So sa hindi pa po nakapag-visit sa akin channel, huwag niyo kalimutan mag-subscribe at pakihit na rin sa notification bell para i-update po kayo sa sunod ko po mga videos mga kadol. So ang aming pupuntahan ngayon mga kadol, no, na isang balon po mga kadol nga may nagpaparamdam o nagpapakita dito sa balon na ang aming pupuntahan ngayon. So sabi po sa may-ari po mga kaidol nga mayroon nang nagpaparamdam dito paggabi sa balon nga aming pupuntahan. So hindi lang po ako nag-iisa po mga kaidol, kasama ko po ngayon si Aguila Adventure para sa pag-explore dito sa aming pupuntahan.
So yes mga ka-idol, no, welcome back to my channel, no. So yun, sa mga solid ko supporters dyan, pakivisit na lang po kay John Adventure. Sana walang mangyari sa amin dito, no, sa gabi na ito. At so yun lang, maraming salamat sa inyo lahat.
So salamat Aguila Adventure, no, nga sa pagsama at sa pagsama sa akin dito sa balon nga ating pupuntahan. So yan lamang po mga kaidolan, maraming salamat po. So mga kaidol, no, na nandito na kami malapit sa balon na aming pupuntahan po mga kaidol. So hindi po kami naniniwala sa sinasabi ng mga tao dito nga meron daw nagpaparamdam o nagpapakita dito sa balon na aming pupuntahan. So sana po sa pagpunta namin dito, no, na wala pong mangyaring masama sa amin ni Aguila Adventure sa pagtuklas kung totoo nga ba yung sinasabi ng nagpapakita sa balon na aming pupuntahan. So
Yan, papunta na kami, no, sa lugar kung saan talaga
yan po mga kaidol.
meron nagpaparamdam na mga idol.
Papunta na po kami.
Paniwala sa mga
Papunta na po kami sa balon. Saan sinasabi nilang may nagpaparamdam dito.
kailangan alamin kung ano totoo na meron talaga nagpaparamdam. Sabi ng may-ari sa aming kahapon, no, na ito paniwala dito. Kailangan namin ito. Tignan kung meron talaga. Yan, sana samahan niyo ako sa aming pag-explore dito, no? Sana walang mangyari sa amin dito. Sana po magtagumpay po kami sa bawat lakad namin. Yun lang. Yan. Dito kami.
Natakot naman dito, tol.
Sobrang takot na tol. Sa pagpasok pa lang natin dito tol, parang tumatayo yung balahibo ko.
Tuminig na malibo ko. Ano yun, tol? Parang may ingay mga bata.
Narinig mo yun tol? Parang ingay ng bata?
Ano yun, tol? Naririnig mo yun?
Mm. Saan yun banda tol?
Ito nga mga sinasabi nila na meron talaga nagpaparamdam dito. Tabi, tabi, tabi. Tabi, tabi, tabi.
Tabi po. Tabi, tabi, tabi po.
Tabi, tabi, tabi.
So, dyan banda po mga kadol, yung balon nga sinasabi nilang may nagpaparamdam. Tol, tol, yung balahibo ko tol ba, para tumatayo na yung balahibo ko.
Oh.
Yung narinig ko yung batang umiiyak sa likod ko.
Tama yung sinasabi ng matanda na meron daw nagpapakita daw dito. Meron daw mga yung bata dito. Meron din yung ano, mga sana kita namin itong mga diwata talaga. Sabi ng mga bata.
So, ang sabi po sa mga sa may-ari ng lupa na ito na meron po daw nagpapakita nga itim nga diwata dito sa balon na ito. So, hindi po kami naniniwala kung totoo nga ba yung sinasabi ng may-ari kung meron nga bang nagpapakita dito. So, yan po ang aming tutuklasin ngayon kung totoo nga ba yung sinasabi nila.
Tol. Tol. Tol.
Oh.
Parang malapit na tayo sa balon ah.
Ha?
Malapit na tayo sa balon.
Malapit na.
May tubig na dito. Oh. Ano yun?
Paramdam na naman yun.
Paramdam na naman oh.
Tabi, tabi.
Sabi,
Nasaan ka man ngayon? Huwag mo kaming takutin.
huwag mo kaming takutin ha. Hindi
Tatay lang kami dito.
kami natatakot sa iyo.
Humingi ka lang kami ng tulong kung nasan yung mga kailangan ka sa mga
Kung may kailangan ka,
Parang bata yung umiyak ko.
humingi ka lang ng tulong sa amin. Tutulungan ka namin. Wag mo lang kaming takutin.
Takutin ha. Kailangan lang kami dito. Umiyak na to. Huwag takutin. Nasaan ka man ngayon?
Tol, parang yung tinig ng bata tol, parang nagpapalapit sa atin.
Oo nga. Ito pa to, ito pa to, tiyanak na to. Parang tiyanak na to umiiyak. Parang humingi na yan tulong sa atin, tol. Nasaan yung rosaryo mo? Dala mo ba?
Hindi ko dala yung rosaryo ko, tol.
Oo.
Ito, tol. Puntahan natin yung balon, tol. Dito tayo, tol.
Saan yung balon? Saan yung daanan?
Dito, tol. Dito. Nandito ang balon. Nakita ko na.
Ha?
Nakita ko na yung balon. Ito yun, tol. Ang balon, tol. Yun, tol.
Saan yung balon?
Yan, tol. Yan yung balon, tol.
Yan.
Oo.
Tabi, tabi, tabi po.
Tabi po.
Tabi, tabi, tabi po. Gusto lang namin manghingi ng tulong. May kailangan lang kami dito. Kita na kita. Parang nagpaparamdam umiyak to. Papalapit na papalapit.
Kailangan lang kami dito. Huwag niyo kami takutin.
Ganda yung balon tol. Oh.
Totoo talaga sabi ng may-ari no na meron talaga nagpaparamdam dito. Pero hindi natin makita kung nasan. Sobrang dilim na dito. Takot naman dito. Kung nasan ka man ngayon, magpakita ka. Ay kailangan lang kami. Eh, baka may sumulpot doon sa balon doon. Hindi natin alam. Sabi ng may-ari daw, bisa daw itong tubig na balon na to pero hindi basta-basta malapitan daw kasi meron daw nagbabantay dyan. Pag kumuha tayo ng tubig dyan, delikado tayo.
Delikado nga tayo tol kapag kumuha tayo ng tubig kaagad yan. Ang gagawin natin tol,
Kailangan natin ano, magdala tayo ng mga manok.
dala tayo ng kwan, yung pang-alay dito sa balon na ito para kung bibigyan ba nila tayo ng tubig pangkontra sa kalaban natin tol.
Bigas talaga no. Hindi makalapit dito. Parang meron nagbabantay pero parang hindi yung paligid. Nakatago. First time ito nakakita ng ganito. So, delikado tayo ito kasi maingat talaga.
Mahirapan tayong pumasok yun tol.
Parang may nakabantay.
Para na nakabantay sa balon. So yan po mga kaidol no, nga hindi po kami makalapit sa balon na aming
Dapat makita yung alay kasi
pupuntahan. Kasi parang sa pagpasok pa lang namin no, na
sabi ng matanda no na meron daw nagpaparamdam dito ang tao dito.
tumindig po yung balahibo ko. So totoo nga na nagpaparamdam pero wala po kaming nakitang elemento dito.
So, tuloy-tuloy yung balon. Hindi tayo may bisa daw. Pero hindi basta-basta makakuha tayo ng tubig kasi <clears throat> meron talaga nagpaparamdam dito.
Ang narinig lang niya namin yung ingay ng bata po mga kaidol.
Sana bukas babalikan namin ito. Magdala kami ng alay no. Para talaga mapakita sa Yung umiyak na bata at saka meron din na makakita din sa amin yung ano, mabait na bata kaya mabait na diwata na.
So bukas po no na babalikan po namin dito sa balon na ito.
Sana so yun siguro delikado na tayo.
Na magdadala po kami ng mga pang-alay para
Uy, lahat tayo dito.
sa pagpunta dito sa balon. Ha? Narinig mo, tol?
Yung saging.
Huwag niyo kaming takutin ha. Hindi kami natatakot sa inyo.
Dapat tol, may mga orasyon tayo.
Pagbalik natin dito bukas, tol,
Babalikan natin ito kung meron talagang
magdala tayo ng pang-orasyon para sa balon na ito.
yun. Yun na, papalabas na kami. So yan, hindi na kami magtatagal, no, kasi malalim na gabi na.
So, yan po mga kaidol, no, na hindi lang po kami magtatagal.
So yun, hanggang dito lang yung video ko, no.
Kasi babalikan lang po namin dito bukas yung balon nga aming pupuntahan.
Maraming salamat.
At magdala po kami ng pangalay para makita po namin yung tinatawag nilang diwatang itim nga nagpaparamdam o yung bata na umiiyak sa pagpunta namin doon. At yan lang po mga ka-idol ha. Ang magandang gabi po sa inyo lahat.